Good morning mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Okay mga kababayan, isa talagang uh, patunay na malakas makapagpalinaw ng mata ang Acid Guard Stone natin, yung tubig na binabad sa Acid Guard Stone natin. Itong comment ng kababayan natin. Umabot daw halos two hundred fifty yung grado ng mata niya. Ngayon hindi na siya nagsasalamin. <laughs> Isipin mo yon, hindi na siya nagsasalamin. So isang malaking tulong yon dahil malakas makapag-detox ang ano ang tubig sa totoo lang. Lalo pa ako nakababad sa Acid Guard. Hindi lang hindi lang uh, mga ibang parts ng katawan natin. Halos lahat kasi niyan eh, maki-cleanse niyan eh. Pansinin niyo, pagpapawisan kayo niyan. Tapos uh, dudumi kayo, maganda yung pagdaloy ng ihi niyo, gaganda yung uh, sirkulasyon ng dugo nyo. Isipin niyo yung tubig lang ng tubig, di mo na kailangan ng maintenance. <laughs> Tubig ka na ng tubig, tatanggal yung mga rayuma nyo, mga acid sa katawan nyo. Napakaraming benepisyo ang makukuha sa pag-inom ng tubig na binabad sa Acid Guard Plus natin mga kababayan. Kaya araw-araw talaga ako nakaka-receive ng mga testimonya mula sa mga kababayan natin, di ba? Sila na mismo ang nagsasabi na ganun nga, na gumanda yung pakiramdam nila. Kaya gustong gusto ko talagang subukan. Kung pwede nga lang eh, ilapit ko sa lahat ng mga kababayan natin to na etong bato na ito ang gagamot sa inyo. <laughs> Ang malaking maitutulong sa inyo, magiginhawaan kayo dito. So kung gusto niyo mag-order, kahit hindi na kayo mag-comment sa comment section, direkta na lang kayo mag-message sa akin at pagbebentahan ko kayo. Ingat kayo palagi. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.